Naging mabunga ang Trilateral Summit ng Pilipinas, Amerika at Japan na isinagawa sa Washington, D.C. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na muling binuhay ng tatlong bansa ang pangakong kapayapaan, seguridad at maunlad na Indo-Pacific. Ipatupad ang naaayon na batas, karapatang pantao at pagkakapantay-pantay ng bawat tao. Masaya ring ibinalita ng Pangulo ang Luzon Economic Corridor sa ilalim ng G7 Partnership for Global Infrastructure and Investment. Ito ang kauna-unahang proyekto sa Indo-Pacific na magdudugtong sa Subic Bay, Clark, Manila at Batangas. Layon nitong magtayo ng mga pantalan, enerhiya, semiconductors industry at iba pang negosyo. Tinalakay din sa summit ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region.
I'm confident that our collaborative efforts will pave the way for a brighter, more prosperous future for the Indo-Pacific region. Together, we can harness the power of infrastructure and innovation to drive sustainable development and economic growth.